Sabaw ng NPA. Sabaw ng NPA, makuha na ko ng ari. Nung pala, nung makulo
Yun!
Just relax. Okay.
बस खाली आ जा, वहीं पर गेट के पास खड़े हो।
Ah, bukas na yung
എത്ര മണിക്കൂറുണ്ട് കൊടുക്കാൻ മാറ്റി? വരുമോ? പറഞ്ഞോ.
Punta ako yan sa US World. US World. Sala na guys. Sala na.
Tayo yan sa Juice World. Sa bahay. Juice World. Video? Ah, nag-video ka? Akala ko picture ka. Yes. Solo flight ako ngayon mga bro. Yes mga bro. Yan, pauwi na. Ang hirap talaga mag video dito. Solo flight ako ngayon. Doon ako kumain sa Juice World. So, pauwi na kami ngayon. Yung Turkish shawarma ha. Good morning mga bro. Kung bago pala kayo dito sa aking channel, please subscribe and bell the button para magkaroon kayo ng bagong notification. By the way, green tea muna tayo. At kagigising ko lang. Maraming salamat sa lahat na nagtiwala at nag-subscribe sa aking channel. At pagpalain tayo ng buong Maykapal sa lahat. Kahapon ay pumunta ako ng bayan at bumili ako ng cooling pad para dito sa aking computer. At umiinit na siya pagka lagi kong ginagamit. So, ayun guys. Ito yung cooling pad. Ang tatak niya ay Paradis Notebook Cooling Pad. So, ito guys. Buksan na natin to. At para magamit ko na.
Cooling pad para sa aking laptop, sa aking computer. So ito na. Tantaran, tantaran. So ito yung cooling pad. At ito yung adapter connection. At ito na rin yung para dito sa baba, para hindi siya madulas pababa. Lagay natin to. Lagay natin to. Depende sa size ng computer natin. See. Ito guys. So ito mo lang bumili ko kahapon at try kong mag-shot at kumain lang naman. Okay guys, ito na, gumagana na mga bro. So okay na yung laptop ko. Guys, welcome back to my channel. Araw ng Monday. So ngayon nandito ako sa my routine tuwing rest day. So every rest day, my routine is walking, jogging, para hindi mabored ang pagiging isang OFW. Guys, thank you for sa lahat ng suporta. Sa lahat ng mga nanood ng aking video, maraming salamat. At sa pamilya ko sa Pilipinas, maraming salamat sa inyo. Tatapusin ko lang yung 15 minutes walking today, Monday. Kailangan natin mga guys maging fit para sa kinabukasan ng ating mga pamilya, para sa ating health. So, bilis pa ng konti para matapos ko kaagad yung 15 minutes. Let's go guys. 700 na tayo guys, subscriber. Maraming salamat sa inyo. At mahangin salita pala ako ng salita kanina, hindi pala naka-on yung video. So guys, nakapag 5 round na ako. Hindi na lang.
At matatapos na to. Assalamualaikum. So guys, hello nga pala sa mga relatives ko dyan sa Bolan, Sorsogon. Lahat ng mga taga Bicol. Kumusta kayo? Dito ay hapon, dyan ay gabi. Salamat nga pala sa mga nag-subscribe again. At may kumakanta na ibon. Sinasamahan ako dito ngayon. Guys, tayo na't mag-walking. Be fit. Sabi nga ika nga, para sa kaligtasan, para sa kalusugan natin ang pag-ehersisyo. So sa umpisa talaga mahirap kasi kailangan mo talaga sundin yung rules, discipline, yung routine. Kailangan hindi kailangan talagang gampanan mo yung naka-schedule na routine mo para sa pag-ehersisyo. At ang benepisyo niyan ay para naman sa atin. So naka-6 na round na ako. Susulitin ko lang yung 15 minutes. The next time ulit. Hangin talaga guys. Stop ko muna. Guys, tuloy. Okay. 7 round na tayo. Woo! Nagpawisan ako ah. Bukas ay sabak naman tayo sa trabaho. So bilang isang OFW ay para maiwas homesick o iwas bagot. Kaya tuwing rest day, ito ang aking pinagkakabalahan, maglakad at pumunta ng bayan. Kahapon ay pumunta ako ng bayan at bumili ako ng notebook pad ng aking laptop guys.
Maraming salamat ulit sa inyo. At tuloy tayo sa lakad. <laughs> Guys, tuloy tayo sa lakad. Lakad. Then, uulitin natin, no, next week, Sunday and Monday. Dahil isang linggo tayo sa trabaho. 1 week tayong nagtatrabaho. Pahinga. And dali lang to mga guys, pag nakasanayan nyo to maglakad at habit nyo to every morning or every afternoon. Lakas ng hangin guys. Lakas ng hangin. Inyo, kahit malakas ang hangin, kailangan natin ng good motivation para sa health body. Okay. Okay guys. Ako na lang nag-iisa dito. Kanina may nadatnan ako ng dalawa. Isang local nationality. At isang apat na Indian. So guys, hanggang doon na lang guys. Hanggang doon na lang. Tapos ko na ang 15 minutos. Round in 15, walking in 15 minutes. So, marami na namang Manila. So, dami kong naririnig sa mga vlog na Manila. So, dito, mahangin pa sa labas. Hipuin natin. Oo. Guys, thank you very much. Okay guys, mga bro, tapos na ako sa routine ko.
Dito tayo. Dito tayo. Dito tayo. Guys. Okay. Take a rest, guys. Sabi ko nga kanina, kung bago ka lang dito sa channel ko, subscribe my channel at pindutin lang yung bell button dyan sa baba pagkaroon magkaroon kayo ng bagong notification. Sa mga friends ko sa YT, thank you very much. Guys, I will be back.